City Leyte, Bisaya po. So, background ko po, dati po traditional business owner for 16 years. So, 16 years, ano po nangyari doon? Meron po kami mini grocery, meron kami bakery, meron kami restaurant, dealer kami ng bigas, soft drinks, and beer. For 16 years, sa edad na 36 po, na stroke ako. Yun po na-invest doon, nagkaroon ako ng 314 pieces na bato sa gallbladder ko. So, sabi ko sa doktor, di ba ako kumakain ng bato? So, talo ko si Darna <laughs> kasi ang dami kong bato. Tapos, meron akong goiter kasi lahi po namin ang goiter. Mama ko dalawa yung goiter, namatay siya. So, yun din po pinamana niya sa akin goiter. May bukol ako sa didi. Meron akong mayuma. Meron akong migraine. Tapos, injection ng pain reliever ko sa CD ko. Tapos, meron po akong almoranas. So, lahat po package na nasa akin na po. So, yun po yung na-invest ko doon sa traditional business. So, yun. Lahat po yun na-address po sa product. Tapos, meron din po akong blockbuster testimony ko po. Yan. Hindi po siya mapindot. Ayun. <laughs> Hindi po. Pwede pakipindot na lang po. Ayun. Tapos, sa edad po na 42, nabuntis po ako. Kasi meron po akong asawa. So, <laughs> nangyari po sa akin na eclampsia po ako. Kung alam niyo yung eclampsia, ang term na binigay po sa akin ng doktor is double eclampsia. Kasi nangyari sa akin, nag-300 yung sugar ko, nag-250 yung BP ko, lumobo yung heart ko, napuno ng tubig yung lungs ko. Diretso siya ICU. So, dahil buntis po ako ng 35 weeks, wala pong gamot na pwedeng painom sa akin. Sabi lang sa akin ng siyam na doktor, "Mami, maraming gamot pero hindi ka namin pwedeng mapainom kasi buntis ako." So, sabi ko, paano kami gagaling ng anak ko? So, pinalam namin si Intra, kaya lang, pumayag naman yung bigay ni ko. Pero ang sagot niya, siyam kami na doktor mo, Geraldine, walo ang kalaban ko. So sabi ko sa asawa mo, gawa mo ng paraan, ipasok si Intra sa ICU. So si Intra, nilagay lang po siya sa dropper. Kung ano po, yung 1 hour na visiting hour po, yun lang po ginawa. Pinasok si Intra sa ICU, yun lang po talaga iniinom ko. Kasi yung ginawa sa akin ng doktor, first day, sisilipin lang nila kung buhay ako. Second day, dinasalan na po ako ng pari. Third day, dahil tuloy-tuloy pinasok si Intra sa ICU, nag-labor ako. So no choice sila, kundi isiis ako habang naka-ventilator. Pagkagising ko, sabi sa akin ng doktor, "Mami, sorry, kasi nakadalawang balik na ako sa recovery room, hindi ka pa rin nagising." Yun pala yung time na yun, nire-revive na nila ako. So nag-usap yung siyam na doktor, sabi nila, kailangan butasan ako sa heart ko, pinatulog ako. Pagising ko, kapos pa rin yung hininga ko, nag-usap sila ulit, kailangan ulitin yung pagbutas sa heart ko. Pero tuloy-tuloy po si Intra, pinasok sa ICU. Thank you, Lord, in 9 days nakalabas ako ng ICU. So, wala po yung picture ko. <laughs> So, yun. Yung anak ko po, premature baby. Wala kami ibang pinainom, only Intra. 11 days old na baby, pinainom namin ng Intra. No vaccine, no vitamins, only Intra. After 6 months, pinatoday ko, nagnormal yung heart, nagnormal yung timbang, nagnormal po yung ano niya, yung Nag-normal po yung heart niya. So yun po, after 6 months, wala na po siyang iniinom, only Intra one bottle a day kasi umayaw na po siya sa milk. Kasi na-trauma po siya doon sa milk. Hanggang ngayon po, yun lang po iniinom niya. Ngayon po ay mag 8 years old na po siya. So yun lang po. Thank you and to God be all the glory.